Ayan, ang gandang tanghali mga idol oh. Ito yung mga nahuli ng mga bata oh. Anong pangalan niyan? Tutoy?
Lizard.
Lizard. Yan yung ano, nalipad. Ano, tinan mo may pakpak ho oh. Oh, binubuka ni Toto yung pakpak oh. Ang ganda naman oh.
Oh, makikita ko yung mama.
Oo. Kailangan niya na ikuan ay. Saan yan tatalian?
Ah, sa ulo yan, lulo.
Ay hindi, sa ano yata, sa bayawang yan, dyan sa gayan, sa bayawang.
Dito.
Mm.
Babal pa rin.
Mm.
Ay, hindi pala lolo makakalipad ito.
Yan.
Pag ano, dito sana.
Bakit?
Ay, na, ito yung pag tinalian no dito.
Oh.
Na ganito.
Ay ganun. Pwede yan.
Nagayon mo tayo pakpak ko niya.
Mm.
Nagayon din yun sa ano sa likod.
Wala nang ibang kwan, wala nang ibang pagtatalian.
Ay, yun sa paa.
Halimbawa.
Yeah.
Oh, pwede yan. Ay pag halimbawa inawakan mo sa buntot, kaya tapos ipatong mo dito.
Oo,
Sige daw, ipatong mo daw. Ha?
Apo maputol.
Ah, matigas yan. Hindi yan kagaya ng butiki. Ano ka na?
Ay, pwede ko lang hawakan, oh.
Hindi yan kagaya ng butiki. Ang butiki ay malambot. Yan ay matigas yan. Hmm. Tapos ibuka mo yung pakpak.
Matutulog.
Ibuka mo yung pakpak. Dali. Ibuka natin yung pakpak.
Hindi ko mabuka paghawak dito sa
Yan, oh.
Pau, pau.
buntot.
Buka mo.
Hindi.
Yan. Ano? Yan, lapad. O, yan, yan. I-video natin dito. Ayan, oh, mga idol, oh, lapad, oh. Yan. Yan po ang pan. Nahuli nila.
Uy na.
Yan, oh. Ganda, no? Kaya pag ano, pag nasa nyug yan, nalipad. Ah, ganda naman, oh. Hmm. Ano, mayroon pa sa, nabuka pa yan, ano, pag lumipad, ano.
Uy, lolo na. Nabuka pa ito, lolo.
Ito, meron pa ho yan.
Hmm.
Dito, may ito pa ho, lolo. Ito, nabuka ho itong una ito.
Yan. Pag kwan, pag nalipad, ano, ganda, oh.
Ito.
Ganda, mga idol, oh. Oh, anong hayupin nga yan, sabi mo?
Lizard.
Lizard. Oo nga, ano, ganda naman, oh.
Oh.
Ah.
Gat. Ah, nangangagat pala yun.
Nangangarmot.
Ang ano, parang bayawak.
Sakit ng karmot nun ah.
Hindi ba nangangagat?
Hindi, nangingilig nga ako pagkuha ko kaganina.
Ah.
Ang ano, talaso yung kuko.
Oo. Saan mo nakuha ang parte yan?
Doon sa may manggahan.
Psst, ay talagang. Psst. May manggahan?
Opo.
Ah.
Ay!
Oo, ano, ganda, ano. Ganda naman, ano. Ah, buka-buka yung pakpak ay, oh. Hmm. Ano.
Ay, gunata. Iyan.
Dito lang po sa amin mayroon yan, mga idol, oh. Yan po ay palipad-lipad lang sa puno ng niyog. Palipat-lipat.
Nakakakita ko niyan, lolo, sa desierto galing ako.
Ah, doon ka galing?
Desierto.
Oo nga. Kaya nga.
Dito ba desierto?
Oo nga. Disyerto, yan ang init no sa kalsada. Yan, disyerto, napakainit po mga idol. <laughs> Sabi ng mga bata, disyerto daw. Baka kagating ganyan, hindi naman kaya.
Hindi.
Ah, sige, at magandang tanghali po sa atin lahat at ingat-ingat po tayo mga idol. God bless po.